Umapela si Resigned Independent Commission for Infrastructure o I C I Commissioner Rogelio Singson sa Kamara at Senado na bilisan ang mga panukalang batas para pagtibayin ang mandato ng investigating body. Paliwanag ni Singson, wala kasing sapat na kapangyarihan ng I C I para gawin ng mas mabilis ang mga tungkulin nito. Dagdag pa niya, hanggang sa ngayon ay wala pa ring pondo ang komisyon. Binuo ang I C I sa pamamagitan ng Executive Order Number ninety-four para imbestigahan ang mga umano'y maanomalyang flood control projects sa pamahalaan. Ang pahayag ni Singson ay kasunod ng kanyang pagbibitiw sa pwesto dahil sa nararanasan umanong matinding stress. Aniya, hindi na kinakaya ng kanyang katawan ang bigat ng kanilang trabaho lalo na't sa edad niyang pitungput pito. Nagpapabalik-balik na rin daw siya sa ospital at sa unang pagkakataon ay nagkaroon na siya ng maintenance medicine. Epektibo ang kanyang pagbibitiw sa December fifteen na maaaring palawigin hanggang December thirty-one.